Hindi ka sumama sa ating haciendog? Nag-tour kaya ako? Sayang. Hindi ka sumama. Ang lakas ng pasok ng tubig. Kasi high tide nga ngayon. And tutuloy tayo ngayon sa San Juanico Bridge. We are now here sa ating plantation. Guys, kape po tayo habang tayo ay nagpapatubig o nag-i-irrigate. Wow! Meron na kasi tayong bagong water gate. Concrete po siya, ayan. Hindi na tayo mahihirapang magpatubig ng palaisdaan. Ang lakas ng pasok ng tubig. Kasi high tide nga ngayon. Ayan o, ang taas ng tubig sa ilog galing dagat. Malapit po kami sa dagat. Ito yung ating prinsa. Nag-ooperate na siya. Wow. Wow, nakakatuwa. Dati, pipe lang ginagamit namin. Ang tagal magpatubig. Pero ngayon, madali na magpuno ng palaisdaan. Kasi nga, meron na tayong water gate. Medyo expensive tong water gate na to. Nasa 100, magkano ba? 100 something? 54 plus 70. Yun. 54 plus 70K. Ayun na, bahala mag-compute. Kasi yung 70K, yun yung labor. Yung 54K, yun naman yung materials. Kasalukuyan pa nating inaayos yung palaisdaan. Inaalis natin tong pilapil dito sa gitna. Ayan, malaki na yung nabawas. Nandoon sila sa dulo. Ayun, doon daw muna nila sisimulan. Parang salubong ang mangyayari. Medyo mahaba-haba ang proseso ng pond preparation natin kasi nga, kapag naayos na natin yung mga pilapil, meron na tayong water gate kasi inuna natin yung water gate bago tayo mag-aalaga ng hipon. Ang susunod niyan is baka kailangan pa natin ibilad ulit itong palaisdaan kasi nga polluted na yung lupa niya. Kasi ang lakas namin gumamit ng commercial feeds noon. Eh, hindi ko alam na detrimental pala yon, nakakasira ng kalikasan. Kaya ang ending, ang resulta, hirap makapagpatubo ng lumot. At namamatay din yung mga alaga namin kasi nga marumi na yung loob ng palaisdaan. Kaya happy ako ngayon kasi nagkakaroon na ng improvement dahil nga though magastos pero worth it naman, paunti-unti. Hindi natin pwedeng biglain eh. Paunti-unti lang. Depende sa ipon. Ito yung ating asyenda! Tingnan mo nga yung damit. May asyenda pero ganyan yung damit, punit-punit. Anyway, I'm very, very happy kasi nakikita ko na yung pinagpagura natin. Ayan, meron na tayong water gate. Ang pinagmamalaki kong water gate. <laughs> Nakamahal-mahal. Akala ko noon mura lang. Pero nung nalaman ko yung presyo, <laughs> kailangan ko pala mag-ipon. Kaya it took time for me to save up for this concrete water gate.
Pero worth it naman kasi nga, ayan na, nag-work. Ayan na nga siya, nag-work na nga eh. Nilagyan natin ng cover dito kasi nga, ito yung cover niya. Kasi nga, baka mahulog yung mga aso dyan. Eh, ang dami-dami kong aso dito. Tapos pag sobrang init ng panahon, dyan ako nagbababad. Dyan ako nagbababad. <laughs> Ang sarap kasi kapag nagwa-water flow siya. Nagwa-water flow. Nag-work sila doon. Yan. Baka lumusong din ako mamaya. Depende sa schedule ng mga gagawin ko. And guys, yung pilapil sa gitna o yung nabawasan. Malaki pa yung tatabasin. Malayo na, pero malayo pa. <laughs> Ganun. <laughs> Punta naman tayo ngayon sa plantation natin. Wow, <laughs> plantation. Yayamanin. <laughs> Lapit na tayo. Hi, Tigrel. Hi. Kapi-kapi tayo, Tigrel. Hello. Ito na, oh, they're working here. Ito yung natambakan na. Ayan, inuna muna nila to. Kasi sobrang baba na dito. Ayan, tutulay tayo ngayon sa San Juanico Bridge na gawa sa kawayan na malapit na magiba. <laughs> Kaya kailangan marunong ka mag-circus dito. Kasi kung hindi, eh, mahuhulog ka. <laughs> Nandito tayo sa other side. Ito naman yung palaisdaan na magandang ano, mag-alaga ng alimango dito. Tignan nyo naman, oh, merong tagas. Ayan, ganyan yung mga nire-repair, pinipix yan. Ito naman yung prinsa na sobrang tanda na. Ayan, oh, maliit lang tong prinsa na to, itong water gate. Siguro hindi pa ako pinapanganak na gawa na to. Kaya kailangan yan palitan. Kailangan uli natin mag-ipon-ipon. Punta na tayo ngayon dun sa plantation. Ito nga pala guys yung Memorial Kubo. <laughs> Ayan. Hindi namin to ginigiba kasi may, ano to eh. It is a great memory daw. Kaya just let it be there. Ano pa ba? Ayan, malapit na tayo sa ating plantation. Wow guys, we're finally here. Ito nga pala yung mga nyog natin. We have two types of coconut. We have the green coconut and we have the golden coconut. Ayan. And ito naman pala yung mga kalamansi natin. O, diba? Buhay na buhay na ang ating mga kalamansi. Right? Ang galing. Nakakatuwang pagmasdan ang ating mga alaga. We are now here sa ating plantation. <laughs> Ang yaman, plantation, may plantation. Ito po yung tinatawag na fruit of hard work ba yon or fruit of labor? Ayan. Yung mga kalamansi natin, buhay na buhay na. Nandito sila, ano, Tisay. Nagulat si Tisay. Tisay! Tisay, ako to. Ako to.
<laughs> Kautis ay grabe yung paglangoy-langoy mo sa ilog ah. Tapos gulong-gulong sa lupa ah. Sarap ng buhay ah. Ating mga nyog, yung kaimito natin, nakatanim sila somewhere. Ayun si Asta, yung mga santol. Pakita ko sa inyo yung santol kasi hiwa-hiwalay yung santol eh. Here's the santol. Yan, buhay na buhay na din. O, di ba? Buhay na buhay na yung santol. Ito pa, yan, nakahilera-hila dun. Tapos, yung mga kaimito natin, ayan. Isum ko na lang, ayan yung kaimito. Ayan, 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 ayan. O, di ba? Tapos, we're planning to farm naman yung asola. Ewan ko kung mapupursue ko yun. Nagtatry lang ako mag-ano ng asola, pero naglagay na ako ng trapal dito. Bali, dalawa to, hindi pa nalalagay yung isa. Itong trapal pond. Ito naman yung nursery natin. Kung saan natin pinapahinga yung mga bago nating seedlings. Ano, Asta? Si Asta palagi dito eh. Na, pogi-pogi! <laughs> Anyway, ito yung plantation natin. Parating na si Saber. Saber! Umulan nga kagabi eh. Buti na lang, nakalibre na kami ng pagdidilig. Nung umulan kagabi, sobrang tuwa namin kasi first time lang na umulan ng ganun. Nakalibre tuloy kami ng dilig. Ang hirap-hirap kaya magdilig, di ba? Tapos nung umulan kagabi, pagising namin kanina umaga, nagulat kami kasi mas naging green yung kulay ng mga tinanim namin at mas naging mas mukhang masigla sila. Ayan, kung titignan nyo, may mga bagong dahon na. Ayan, ang daming bunga eh. Ayan, oh. Araw-araw kalamansi eh, ang ano namin eh, sausawan. Tapos may kamyas tayo dito, buhay na din. Ayan. Ilan ba yung kamyas na binili ko? 10 ba o 5? Ayan, oh. Ayan, oh. Buhay na rin yung kamyas. Hi! Ay, may palaka! May karag. Panda, hello. Sige, hello. Ayan. Yung mga suha natin, I would like you to see the suha. Kasi suha is one of my favorite food. Ito yung mga suha. Actually guys, yung suha na isa, may bunga na. Ipakita ko sa inyo mamaya. Ito. Ayan. Ayan, suha yan. Buhay na din. Ayan o, nagkadahon na to. Dati walang dahon to. Ayan o. <laughs> Diba? Sana ba yun? Tulog pa yung mga dogs natin eh. Hindi sila sumama. Ayan o, mga grafted na ano. Or marketed. Ano bang difference nun? Grafted, marketed. Ayan. Diba? Buhay na sila. Ito ang hindi ko sure. Pero I think buhay siya, hindi lang nagdadahon. Sana ba yung namumunga? May namumunga suha dito eh. Ayan, suha yan.
Sampa. Ito, buhay na din to. Itong suha. Meron pa tayong giant bamboo. Pakita ko sa inyo. Ayan, buhay na din. Ito guys, yung may bunga oh. Ayan oh. Ay, bulaklak pala. Bulaklak, sorry. Ayan oh. Diba? Ayan oh, may bulaklak na siya. Diba, ang liit-liit pa niya, may bulaklak na siya. Grabe. Ito yung mga banana natin. Ayan. Ayan, mga banana. Wait. Ay, malapit na tayo dun sa giant bamboo. Nagkadahon na nga eh. Kinain kasi ng kambing eh. Yung kambing kasi lahat ng ano, ang bilis nilang ubusin yung dahon. Pero nakasurvive ito. Ayan o. Ayan. Giant bamboo galing ano. Basta, giant yan, malalaking kawayan yan. Kapag nakaipon-ipon ulit tayo ng pambili, kapag may anda na naman, bili tayo ng ano, next batch ng mga seedlings. Mango, avocado, ano pang gusto kong subukan? Rambutan, ganyan. Marami akong gusto subukan itanim eh. Kapag natapos na yung mga projects natin sa pond preparation, mag-aalaga na ulit tayo ng hipon, alimango, sugpo, ayan, bangus. Konti lang yung bangus na alagaan natin, syempre. Mas prioritize kasi natin yung hipon. Ayan. Ang hipon kasi na banami, mas malaki yung potential ng kita dun eh, versus sa bangus. Hindi kasi agad nababarat yung hipon, unlike yung bangus. Ito, under pond preparation pa rin. I'm talking about traditional farming ha. Kaya mas gusto ko yung hipon. Kasi pag gantong ano lang, size lang ng palaisdaan, mahirap kumita ng maayos sa bangus. Yun. Unless yung mga similya ng bangus ay bagong pasok lang galing sa ilog. Makakalibre ka ng similya pero make sure na marami silang food, yung mga lumot. Kasi kung wala, bibili ka ng feeds. Ang mahal-mahal ng feeds. Yung kikitain mo, doon lang mapupunta. Yun, na-share ko lang sa inyo. Kape tayo, guys. Cookie, inaantay mo ko dito. Cookie. Nakatanaw siya dito sa palaisdaan. Cookie. Hi, Cookie. Halika dito. Ha. <laughs> Si Mama Dog. Ayan. Mama Dog. Nakikiramdam si Mama Dog. Ayun oh. Mama Dog is blind dog, guys, ha. Ayan. May pogi po dun sa loob. Ayun oh. Sino yung pogi dun sa loob? Ayun oh. Hi, Pogi. Hi, Pogi. Cookie, halika dito ka. Dito ka. Hindi ka sumama sa ating haciendog. Nag-tour kaya ako. Sayang. Hindi ka sumama. <laughs> Pogi!